Maghahanap po tayo ngayon mga kablog ng ano, ng butas ng alimango mga kablog sa putikan. Kung makikita nyo mga kablog, maraming mga ano, dahon ng nipa o pawid. Dito tayo maghahanap kung saan makita tayo ng ano, ng bahay ng alimango. Saan natin dito? Ito mga kablog, suso. Suso. Alam ko may alimango dito mga kablog kasi may mga hukay-hukay siya. Nakikita. Ito, pinagkainan to. Ito yung apak yung mga kablog. Oh. Medyo matagal-tagal na lang to. Apak to ko sa kayan, apak yan. Medyo matagal na. Tingnan natin dito. Yan, alimango ang gumagawa niyan mga kablog, yung hukay-hukay na yan na maliliit. Hahanapin natin kung saan, saan naglulungga yung mga yan. Sa kayan mga kablog, medyo matagal-tagal na na ano, na hukay. Yan, alimango yan, naghuhukay na yan mga kablog. Naghahanap yan ng pagkain. Yan. Yan, alimango naghuhukay niyan.
Dati mga kablog, nung maliit pa ako, napakaraming mga alimango dito. Dito lang kami naglalagay ng ano, ng bubo trap. Saka ito mga kablog, ito. Alimango po ang gumagawa nito. Kaso medyo matagal na. Humuhupa na siya. Pero alimango gumagawa niyan. Kaya nandito lang yan mga kablog, hahanapin natin. Nandito lang, hahanapin natin yung kung saan. Uy! Ayun! Nandito mga kablog. Nahuli din. Dito yung butas niya. Yan oh. Butas yan ng alimango. Yan. Huh? Yan mga kablog. Bali ito yung ano niya. Yung pinaghukayan, yung buhangin. O putik. Nilalabas niya yan. Galing doon sa loob. Yun, lalagyan natin ito mamaya ng ano, ng bubo trap. Hindi natin huhukayin kasi masyadong malalim to. Nasa punuan kasi ito ng lumang niyog. Nagbubutas. Medyo mahirap-hirap to pag hukayin. Malaki-laki to. Lagyan natin to ng ano, ng bubo trap mamaya, tapos mamayang bukas ng umaga babalikan natin. Lalagay natin yung bubo trap dito sa ano, sa may pintuan. Sabagay nandito yung pintuan niya. Dito yung lalabas. Yan o. Malalim oh. Malalim yan. Okay. Babalikan natin to mamaya. Lalagyan natin ng ano, ng bubo trap. Tapos bukas titingnan natin kung mahuli siya. Nandito sa loob. Yan o. Medyo malaki-laki ito kasi malaki yung butas niya mga kablog. Balikan natin ito mamaya. Ngayon mga kablog, mga alas sais ng hapon. Binalikan natin yung ano, yung butas kanina mga kablog. Lalagyan natin ng ano, ng bubo trap. Subukan natin kung makukuha yung alimango. Yan. Yan mga kablog. Bali dito lang natin to ilalagay. Ganyan. Okay. So bukas natin ng umaga yan babalikan mga kablog. Tamang tama, magagabi na rin ngayon. Balikan natin bukas ng umaga. Malalaman natin kung ano papa, may laman o wala yung ano, yung butas na yon. O mga kablog, babalikan po natin yung ano, yung bubo trap o buntog na nilagay dito kahapon sa yung may lungga ng alimango, yung may butas na iniwan kahapon. Babalikan po natin ngayon mga kablog. Titingnan natin kung may kuha. Bali umaga po ngayon mga kablog, mga alas nuwebe ng umaga.
Titingnan natin mga kablog kung may huli. Sana lumabas. Lumabas mga kablog. Tingnan natin mga kablog kung may nadali. Kung lumabas. Yeah, yun yung lungga niya. Oops. Ay, ay, lumabas mga kablog. Andyan ang laki. Ay, wah. Grasya, ang laki ng ano. Ang laki ng alimango na to. Lumabas. Putin natin sa kabila. Dito nga, malaki nga. Malaki nga. Jackpot mga kablog. Ang laki. Grabe, ang laki. Ang laki ng alimango. Oh. Ang laki mga kablog. Jackpot. Dumikit ah. Ang laki. Tingnan natin. Na malaki talaga. Jackpot mga kablog. Napakalaki ng alimango na to. Pumasok sa buntog. Yan oh. Kaso nga lang medyo payat siya ng konti. Jackpot. Ang laki. Eh. Napakalaki ng alimango na to. Yan oh. Yan mga kablog, ang laki. Yan. So mga kablog, nadali po natin yung alimango mga kablog. Yan po. Yung, yung, yun sa may butas kanina. Yun yung alimango na yan mga kablog. Nakuha po natin. Yan po.